Hello guys, tara samahan nyo kaming mamalengke sa aming bayan. So medyo malayo-layo, no? Siguro mga forty minutes papunta sa aming bayan. Tara samahan nyo kami guys. So maaga nga pala kaming umalis sa bahay dahil pag tinanghali kami, mauubusan na kami ng uh, gulay kasi madaming bumibili ngayon kasi ito yung tinatawag nilang tabo. So, tingnan nyo naman yung dinadaanan namin, no? Napakaganda kasi ang aga pa niyan, pero napakaganda na yung nakikita mo. Sino pa namang ayaw bumangon ng ganong oras kung ganito kaganda ang makikita mo sa paligid? So, malapit na kami sa aming destination. So, ito na yung palengke namin. So, ngayon ay linggo, ito yung uh, palengke day ng mga tao dito kasi ito yung tinatawag na tabo. So guys, so nakarating na kami. So wala masyadong gulay sa ngayon. So siguro mahal to kasi wala masyadong ka, ano, gulay. Cabbage lang ang madami, oh, tingnan nyo. So guys, nakarating na tayo dito sa gulay. So balot-balot yung gulay dito guys.
Tagpila ni te?
So isang isang pack lang, isang balot lang yung binili ko kasi fifty pesos.
singkwenta?
So fifty pesos dito sa probinsya is malaki na siya. So, yun, isa lang kasi medyo mahal na. So, labong lang yung binili natin kasi meron pa tayo. So, yung sibuyas dito is one hundred fifty pesos per kilo. So, mahal na yan dito, no? So, isang kilo lang yung binili natin dyan. So, isang kilo lang ding garlic yung binili natin at saka isang kilong kalamansi. So, yung garlic is one hundred twenty per kilo.
Ya kaniya tagpila.
And then, yung kalamansi is forty pesos lang. So, me- medyo uh, mura ng konti yung ano natin kalamansi guys. So, isang kilo din yung binili natin. So, guys, bumili nga pala ako dyan ng uh, kamatis isang kilo at saka yung isang ampalaya at sampung pisong uh, siling labuyo. So, kasi gagamitin natin guys sa pagluluto ng ating um, Bicol Express mamaya pagdating sa bahay. So, i-vlog din natin yun guys. So, samahan nyo kami. So, naghanap nga pala ako dyan ng bagoong alamang para sa ating pinakbit at saka sa ating uh, Bicol Express. So, mas masarap kasi yun pag may bagoong, no? So, naghahanap ako dyan yung isang kilo na kasi mas mura yun kaysa yung tingi-tingi na tigbebente. So, mapamahal tayo doon. Pagka, so, pagkatapos din natin doon sa bagoong, dito na naman tayo sa isda section.
Yan. Pwede ko mamili? Kuya akong gataan ba mo
So, bibili lang ako ng ano dyan, no?
Gagmay dagko-dagko.
Pirit tawag sa amin yan. Kalimutan ko kung ano sa Tagalog. Basta pirit yan. So, gagataan natin yan kasi mas masarap yan pag ginataan. Tapos may sili na medyo maanghang.
Kani lang siguro.
Ang sarap, guys. So, yun, namimili na ako niyan. So, isang kilo lang din yung uh, binili ko niyan kasi one eighty per kilo.
Isa ko lang or okay na na. Okay na.
So, medyo mas mahal dito sa palengke, no?
Pila pila na.
So, hapon pa kasi yung isda doon sa amin.
So ngayon pa lang, uh, bibili na tayo para pagdating doon makapagluto na tayo kasi gutom na tayo guys. Ayan na sila, nililinis nila yung hita ng uh, baboy. After natin sa isda section, nandito na naman tayo sa uh, karne baboy. <laughs> Karning baboy. <laughs> So dito bibili din tayo ng isang kilo para sa ating Bicol Express. So gusto ko yung may taba-taba ng konti. So three hundred fifty per kilo dito sa uh, karning baboy. Medyo mahal na siya, grabe guys. Pag binili, pag binili mo siyang buhay is nasa one seventy lang siya.
Tubig, basig wala na dahil ko'y kwarta. <laughs>
Then pag kinatay na siya, three hundred fifty na yung kilo ng baboy guys.
three fifty, no? Ana pa gamay.
So yun, bibili tayo no para sa ating Bicol Express.
Kuan lang, isa lang ka kilo. Gamay na lang ko lang Ah. Isa ka kilo.
Bibili lang ako dito ng siling haba worth ten pesos din. So medyo marami. Bibili din tayo ng gabi para sa ating ginata.
Kanilang duha.
So, pauwi na tayo guys kasi tapos na tayo namili ng ating mga gulay. So, tingnan mo itsura ko dyan. So guys, pauwi na tayo niyan. So, malayo-layo na yung uh, nabaybay natin. So, yun, napakasaya.
Ayan, nandito ako sa loob. Ah, uh, siya. Kaya nangyari. Yung video. Kaya paakyat siya, kaya nahirapan. Yung tricycle. So, mabalik na ko sa akong pwesto kay pwede na. Kay pababa na po siya. Yan.
So guys, malapit na tayo sa ating bahay.
Ayan sila ng
So magpapaalam muna ako sa inyo kasi malapit na talaga. Bye guys! Thank you for watching.